So welcome to E D F channel mga bro. So ngayon po ay magpalit tayo ng uh, stator sa Kawasaki Aura Nexus, ano, or Fury. So magkapareho lang to sa Fury mga bro. So kung nakita niyo mga bro, ito po siya, no. So mahina na po ang ilaw nito. So kahit uh, anong palit ng bulb, uh, mahina pala yun. Itong ginagamit ko na ilaw ay isa na lang. Bali dalawa po itong ilaw nito, itong bulb. So isa na lang ginamit ko para medyo maliwanag, pero hindi, uh, ano pa rin, halong pa rin yung ano, ilaw niya. Kahit isa na lang yung kinabit ko, mahina pa rin siya. Yan. At uh, na-check na yung ano niya, yung charger o regulator. Okay pa yung regulator niya. So buti na lang may nagbigay sa akin ng ano, Fury. Ito po siya. Sa Fury po to mga paps. So magkapareho lang yan sa Fury at uh, Kawasaki Aura Nexus. So bale ito po yung stator niyan. Yan. Shout out kay uh, bro bro, no, ang may-ari sa ano nitong shop, no. Siya po yung nagbigay sa akin ito. Kasi yung yung makina niya ay wala na, no. At ito na lang ang natira, kaya binigay niya sa akin. So yun, ito po yung nilinisan ko ng konti kasi medyo marami na po itong ano, um, marumi na po ito. So ito po yung uh, ipalit ko dyan. Yan. Yung tanso niya, iba na yung kulay, oh. Balak ko sana na i-full wave to, pero wag na lang muna kasi may nagbigay naman sa akin. Okay. So kabit ko na lang to mga paps. Kasi mahina yung ano niya, yung ilaw. Problema talaga pag may aso sa daanan sa ano, gabi. Yan. So tanggalin ko lang muna to. Tigas. Buti talaga pag may impact wrench tayo kasi ano, panglaban sa ano, matitigas. Yan.
So umuulan mga paps, pasensya na po, medyo maingay. Sana marinig nyo lang yung mga sinasabi ko.
So ito po siya mga bro, no, mga paps. So ito po yung uh, ikabit natin. So ito po yung itsura niya mga paps, no? So parang hindi na talaga to ano, hindi na talaga maganda ito. Yan, pati yung pulser niya kapag uh, mataas na paakyat ay biglang mawala ng ano, ng uh, uh, puwersa, titirik siya. Yung pakiramdam na parang short sa gas, pero hindi naman siya short. So dahil dito, pag uh, masyadong umiinit to, uh, mawala na yung ano niya, yung kuryente, mawalan siya ng kuryente. Aandar naman siya ulit kapag uh, ipahinga natin ng kaunti. Yan.
So may problema na rin to. Ayan, ito po siya. So wala na to. Ayan, sunog na talaga siya. So ngayon, eh, salpak na natin itong ano, yung bago. So nakabit na natin siya. Ayan. So ito po ay paalala lang. Bali ito, pag nagkabit tayo ng ano, itong lagayan ng wire niya dito, dapat ay maglagay tayo ng gasket oil dyan. Ito, ito po siya. Ito. Yung gasket oil natin, yung gagamitin dyan para eh, hindi uh, sumingaw dito yung, hindi masingaw dito yung ano, yung oil. Okay? So ayan. Tapos uh, ibalik dito sa uh, kaniyang ano, lagayan. Okay? Ayan. So kahit uh, kahit konti lang, ano, lagyan lang natin siya ng konti para hindi sumingaw dito yung ano, langis. Ayan. Ayan. Yan, okay na. So kabit na natin siya dito. Ayan. Ito. Ayan. Yan, salpak na natin siya mga paps. Ayan. Tapos pagkatapos nito ay i-test natin siya. Testingan natin siya. I-test natin kung okay na ba yung ano niya, yung kuryente niya. Ano nangyari? Kapsa. Yan mga paps, no? Binaklas ko ulit kasi hindi siya ano, kakasya dito. Kaya pala yung kinabit ko na pulser, no? So baliktad siya. Pasensya na po mga paps, no? So dapat uh, dito yan sa ilalim. Okay. Pasensya na. Kaya yung mga gusto mag ano, mag-arangka ng mga makina dyan ay dapat uh, ingat tayo, no? Buti na lang hindi na damage. Uh, hindi naman ano, hindi ko naman pinilit. Pero kapag pilitin natin, uh, talagang masira yan. Uh, so, sasagad siya dito. So, yan. So, huwag niyong gayahin mga paps, no? Uh, pasensya na po. Ayan. So, ayan mga bro, no? Natanggal ko na yung ano niya, tornilyo, okay? So, bali, pag ganun po yan sa ilalim. Uh, pasensya po mga kapaps. Uh, tao lang po. Uh, dito yan. Ayan.
Kaya pala hindi siya masagad dun. Dito pala yung problema niya. Ayan. Ayan, dito po yan mga bro. Ayan. So ayan mga bro, pag ganyan siya. Ayan. Kanina nakatayo siya eh. Pasensya na po talaga mga bro, no? Ikabit ko lang muna itong tornilyo nito. So ayan na siya mga bro. Ipapakita ko sa inyo, maayos. So ayan na po yung pulser niya. Ayan, nakaplastada na po yan. So ikabit ko na ito. Salpak na natin mga bro. Na. Okay na. So ayan, salpak na siya mga bro, no? So ikabit ko lang muna itong mga tornilyo niya.
So ayun na siya mga bro, no. Tapos ko na nga kinabit at uh, itong bulb ko na bali isa na lang to kanina, pero ngayon ay nilagyan ko na ng isa. So bali dalawa na siya, uh, dalawa na sila. So ngayon subukan ko na pailawin. So start ko muna itong makina. So ayun na siya. So pailawin natin. So ayun na siya mga bro, no? Dalawa na sila. Ayan. So malakas na yung ilaw niya mga bro. Ayan. So stator lang ang problema. So ayun lang mga bro, maraming salamat po sa panonood at uh, sana may natutunan kayo dito sa aking video.